Hello guys. So ito na yung bago naming onion harvester. Ayan. Ang onion harvester namin. So magha-harvest na kami bukas. HTP 122. Tapos ito naman yung gagamitin naming digger. Onion digger naman to. Ay! Na ano? Huwag na, matatapay lang ni boss mo. Taungatan na tayo manan. <laughs> Matatapay lang ni busilog mo. Ingatom! Hare! Madi akas ta. Ayan. Ready na itong mga gagamitin namin. Magha-harvest na kami bukas. Preparation. Hinahanda na namin itong mga machine. So, dadalhin na namin sa bukid. So, ayan yung bago naming onion picker. Tapos, ito naman yung pang onion digger namin. So, lahat ng gamit namin ay halos Kubota po lahat.
So, ayan. Harvest time na guys. Hare! So, ayan guys. Ako magdadala ng machine doon. Ayan, dalhin na natin to sa bukid guys. So, ito yung bago naming harvester. New harvester. Ayan. Yung AL natin. So, ayan. Hinahakot ko na tong machine na pang harvest ng onion picker. So, ayan. Dadalhin ko na sa bukid. Magha-harvest na kami bukas. So, ayan guys. Ito yung bago naming harvester. Onion picker. Tapos ito naman yung mga sumunod naming sunod naming haharvestin. Aray ko. Ayan. So, dito tayo. Tapos ito yung trigo namin na hinarvest na. Tapos ayan naman yung mga digger namin. <laughs> Ito yung haharvestin namin, guys. Ayan. So, ito yung iha-harvest natin. So, ito yung ipipicking natin bukas, guys. Ayan. Dito tayo magpipicking. Tapos, ayun na yung digger. Tapos, ayan, iwan na natin dito muna. Tapos, in-neutral natin. And then, ayan. So, ito guys, yung onion picker naming bago. Ayan, ang picker. Tapos, ito yung pupulutin namin bukas. So, ito na yung mga pipikingin natin bukas. Ayan, ang lalaki. Wow. Ayan, ang pulutin namin bukas. So, dinala na namin dito tong bago naming picker. Tapos, nandun na yung mga onion digger namin. Ayan. So, hello guys. Ayan. Dinala ko na dito tong bago naming onion picker. Onion harvester. So, ito yung pang picking namin ng sibuyas. So, ito guys, dry na dry na. Kaya pwede na naming i-picking. So, bukas, magpi-picking na kami. Ayan.
New harvester. Tapos ito guys, medyo maliliit ang onion ngayong taon. Wala pong ulan. Tapos ayun, araw-araw kami nagpapatubig ng sibuyas. So, nandyan yung patubig namin sa kabilang ilog. So, ito guys, ilog po yan. Ito yung una naming tinanim. Ito yung pinakauna naming haharvestin.